Oh. Ito yung in-overhaul naming Mio. Kanina lang dinala dito sa akin. Ang akala namin top overhaul lang. Kaya lang nung binuksan ko yung taas, nung hinugot namin yung block, natuyuan ng langis. Walang umakyat na langis. Kaya sinuggest ko sa may-ari kasi ang laki na ng sira na yung connecting rod. Yan o. Ingay na, ang laki na ng clearance, laki na ng uga ng bearing. Kaya sabi ko i-overhaul namin. Buti, nagsuggest ako na i-overhaul kasi kung hindi, pati ako, pwedeng masira dito dahil sa sigunyal na to. Yung daanan ng langis dito, barado na sa connecting pin. Ayan, napakarami oh. Pakita mo. Oo. Puno na ng dumi. Kasi siguro natuyuan na to dati, di naman in-overhaul. Kaya mas mainam kung matuyuan tapos talagang malala yung sinapit ng taas, mas maganda i-overhaul na lang para malinis din yung dito sa daanan ng langis. Di rin pwedeng walang pumasok na langis dito dahil masisira yung bearing dito sa connecting rod. Mag-iingay din siya.
Do ba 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 do. Do ba do boo a boo ba do
Nagkakaganito dahil sagana sa change oil to.
Ah.
Mm, masipag mag-change oil yung may-ari eh.
a do ba do ba do a do ba do ba do do do
Diyos ko. Sigunyal pa ba to?
ba
O palayan? <laughs>
a do ba do ba do
Ito mo, artista, pakita mo sila.
Ah.
ba do a do ba do ba do
Oh.
Welcome to my vlog.
<laughs>
a do ba do ba.